Uy, lobat pa ata itong cellphone ko. So ayun mga kabiker, at may naghihintay pala sa akin dito. Hindi ko alam dumating pala siya, no? Si friend ko. So ito siya, kanina pa pala siya rito. Sensya ka na friend, ano bang problema?
Ayaw mag-start.
Bakit? Ano bang ano nito?
Nagpalit na kami ng red bulb. Ayaw pa rin.
Kanina ka pa ba rito?
Mga 10 minutes.
Ah, okay. Hindi, galing kami kasi sa labas niya. Kaya nakapantalon pa ako. Meron akong binili. Hindi, ganito friend. Ang problema niya to ay mag-start.
Oo.
Pero anong ginawa nyo ba? Bakit mag-start?
Ano yan eh, na red bulb yan. Nagpalit na kami pa na. Napunit na kasi yung original niya.
Palit na kayo.
Ngayon, bumili kami ng carbon. Yung ginugupit.
Oh. Oh. Tapos, so dito sa carburetor tinagyan niyo na friend.
Ayaw pa rin. Palit na rin kami ng float valve dyan. Ayaw pa rin.
Ah, ganun. So, kuryente okay naman.
Okay naman.
Oh. Tayo pa yung pero friend kasi hapon na eh. Hindi na natin maano to, hapon na. Pero,
Hindi pa rin. Pagka available ka, mga kahit 2 days, 3 days, usat kung kailan ka pwede. Tirahin mo lang pagka pwede.
hindi, ganito na lang. Check na lang natin muna yung one niya para makita ko, para kung sakali magawa natin ngayon. Itong mga problema nito, mahirap maghanap ng ano niya, mahirap maghanap ng mga pyesa.
Pyesa.
Hindi tulad kasi ng 4-stroke ito eh. Ito kasi mga 2-stroke, pa-phase out na rin yung mga kwan nito, lalo-lalo na sa karburador. Yan yung laging sakit niya eh.
Oo.
So anong motor to friend?
Ano ito pre, na Aprilia.
Ah, oo. Ay, Italy to friend.
Aprilia, ano?
Oh, yun. Oh, Italy oh.
Oo.
Yan, Italy.
Aprilia Italy, oo.
Pambira. Maganda to friend. Oh.
Oo.
So, yun lang yung pinalitan nyo. Float valve, tapos red valve.
Red bulb.
Ganun friend, dapat aandar na to eh. Kasi nga napalitan nyo na red valve, kamo na. Kasi ang mga 2-stroke kasi, kung makikita mo yung ginawa ko nun sa Yamaha, ginawa ko red valve din, pero umandar siya.
Oo, sana. Start.
Pero ito, napalitan nyo na ng red valve, kamo. Float valve, napalitan nyo na rin.
Ayaw, float bulb, red bulb. Ayaw pa rin.
Okay. Check ko muna, troubleshoot ko. Tingnan natin kung kaya natin gawin ngayon, no?
Sige, sige.
Siguro. Sige, set ko muna tong ano. Medyo <laughs> hindi ako nakahanda. Malolobat na itong cellphone. So, gagawin natin dito, friend, ah. Check ko muna yung kuryente kung meron talaga, no? Siyempre, hindi rin tayo nakakasigurado. Baka mamaya naglulus pala. Check natin. Check mo nga, friend. Hindi. Kung may kuryente. Sige. Sige, meron.
Mas pa.
Sige pa, para makita nila. Yun. Okay. Meron siya. So, okay naman yung wirings. Hindi mo inagahan kanina para nagawa natin.
Yung ginawa din ako kanina.
Ah, okay. Hindi ginawa.
Sinaraan nyo muna tong gasolina.
Yung screw.
Okay. Balik natin. Gasolina to, okay.
Dito, no?
Ito natin. Sige, friend, ano mo. Kick mo, kick mo. Lakas mo. Sige nga. Uy. Yung tumulo. Sige nga, friend. Oo. Ano siya?
Ano flow?
Parang nag-overflow, friend.
Overflow nga, no?
No. Hindi, akala ko pinalitan nyo na ng float valve.
Ganun pa rin, ah.
Tumutulo siya, no? Ay, tumutulo.
Oo, anong nangyari dyan?
Ayun, float valve. Flow naman, friend.
Overflow.
Pero pinalitan nyo ng float valve, di ba?
Oo, bro, maganda pa nga yung pinalit namin dyan, ah.
Oh, okay ba? Bakit? Oh, nalulunod talaga.
Eh, ganyan pa rin.
Kaya pala nakatanggal, no? Pero, ganun. Tingnan natin. Oh, overflow siya, friend. Check natin. Bakit? Saan nyo nabili yung float valve, friend?
Papa lang, bro.
Ah, ganun. Ibig sabihin, second hand.
Second hand lang, ah.
Pero okay pa siya.
Pwede pa naman.
Be.
Mukhang okay pa.
Lunod eh. Oh. Hirap pa naman maghanap ng ganito, friend. Yung kanya.
Phase out na lahat halos, ano?
Oh, face up. Ito, katulad nito. Pero nagre-redondo rin, friend.
Oo, meron din. Kaya tumuloy.
Ay, oh, hindi.
Patay pa rin.
Float valve nga ito. Ewan ko.
Taas ka, oh.
Bakit ganun? Hindi okay na yung float valve eh. Bakit lunod? Yun ang gasket niya, yung rubber.
Tanggalin mo eh. Hindi pa nga, no? Quality pala yung mga rubber na gano'n, no?
Ayun. Hindi na puno. Ah, overflow.
Buksan niya, friend.
Balik natin yun, sayang. Ito. Anong oras mo dyan, pre? Alas 4.
Alas 5.
Alas 5 na.
40.
Kung may aga-aga lang sana. Tingnan natin to, friend. Kung silipin ko rin. Pero okay pa daw to sa nila.
Sabi naman nila.
Ay, yun lang. Medyo na rin, oh. Tingnan natin mga kabiker, ayun, oh. Maliit na rin yung rubber niya, pero triangle pa rin naman. Okay pa naman siya.
May rubber na itim pa rin, no?
Ito pa yung original niya, friend.
Mas matulis yata yung dati.
Rubber din siya, hindi.
Wala, puro-purong bakal na lang yata.
Ay, purong bakal yung original niya.
Wala na akong makitang, wala na akong makitang kulay itim na ganyan, eh, yung sa dulo niya.
Ay, oo.
Puro kumikintab na.
So, yung ano, stainless yung original niya, yung stock niya, no?
Stainless, original niya.
Hindi, ganito na lang friend, no? Para makita natin kung talagang float valve ang problema, no? Ito, troubleshoot natin lahat to eh.
Ah.
Kuryente, okay. Reed valve, kung okay yun, kung tama yung gupit or wala namang singaw o kung walang problema dun. Etong float valve, check natin kung talagang obra pa, no? So, ito kasi may pang testing ko rito, friend, eh, para makita ko. May pang testing. Ayan, itong gasolina ito, pang testing ko to. Makikita natin yan kung may problema. Kabit natin ito sa karburador. So mga kabiker, binalik na lang natin muna, no? Ayan. Ang pag-check, ito yung technique ko pag check. Ganito, friend. Pag ito, ginanyan ko at tumulo pa rin gasolina, float valve talaga yung ano mo. Pero hindi ko ginagaranting float valve yung problema kasi hindi ko pa nakikita yung ano.
Tama yan.
So i-check lang muna natin. No? So ito, friend, pakihawak mo nga ito. Lagay mo rito.
Ay, pala siya.
Susuksok mo lang, friend. Hawakan ko muna tong floater niya. Kasi ano to eh. Dito natin makikita kung float valve na talaga. Sige friend, patuluan mo.
Okay na?
Sige, tos, taas mo. Dapat hindi tutulo dito. Ayun, tumulo friend. Sige. Sige nga friend, sige.
Sige ba?
Oh, para makita. Ayan oh, tumulo siya oh. Dapat yan, ganyan. Ang level niyan, ganyan. Dapat hindi tutulo. Oh, ginanyan ko pa. Pero tumutulo pa rin. So, sablay friend yung kon mo, float valve.
Bad na.
Ito to. Ito ang problema talaga. Ayan. So, sa palagay mo, makakahanap ka pa kaya ng float valve ngayon? Na wala akong alam na mga tropa dito, pang four stroke eh. Itong <laughs> cellphone natin. Ayun friend, siguro hanap muna tayo ng float valve niya, no? Para ano, siguro nga ito.
Ah.
And then kung gusto mo friend, may naisip ako rito eh. Kung gusto mo, halimbawa ito, hindi na siya umubra, no? Palit na lang tayo ng pang XRM, no? Tapos bilan natin dito yung manifold na sinusuksok.
Ah, sige.
Kasi yung mga scooter ngayon, katulad yung mga jog, ang ginagawa namin dun, binibilan namin ng manifold na pang 4-stroke. Papatayin na namin yung tuti. Ito, gumagana pa ba ang tuti niya? Wala na? O meron pa?
Wala na yan, bro. Next time yan.
Wala na. Mix na rin siya.
Oo.
So, yung ginagawa kasi namin, friend, yung mga 24 mm kinakabit namin dun sa mga jog. Yun yung pwede yun.
Pwede.
Isuksok. Pero kung obra ito, kinuhanan natin ng float valve, obra ba siya, hindi tayo magpapalit ng karburador kung umandar na siya.
Ah.
Pero kung float valve at ganun pa rin, at ayaw pa rin umandar, check natin yung dalawa. Pero I think kung mabilan natin, okay pa. No? Kung maaga-aga lang ka sana, friend, medyo hapon na rin, hindi na natin <laughs> ma-check. Friend, dito siguro mga 2 days siguro nito eh. Bukas kasi prayer meeting namin, so hindi ako magbablog.
Ah.
So ngayon ito, rush na rush to mga kabiker, no?
Ras na. <laughs> Mababa. Taas natin. Ayan. Itong kwan natin ngayon mga kabiker, kasi biglaan yung friend ko na dumating dito. No, rush kasi hapon na, mag-aalas 5 na siya. Pakita mo friend para maniwala sila. 5:21?
5:21.
Okay. So yan mga kabiker, medyo hapon na, nagdidilim na nga eh, no? At chinek muna natin yung mga papalitan, no? Katulad nito, float valve. Pero hindi ko pa ginagarantiya na ito yung problema niya na. Kasi pa natin nakita na paandar. Kaya itong video natin to mga kabiker, part 1 ito, no? Kaya nga sabi ko kay friend ko, medyo matatagalan tayo sa part 2, no? Kasi bukas mga kabiker, prayer meeting namin. Sisikapin kong i-edit ngayon to para may upload natin. Ito yung part 1 mga kabiker. Abangan nyo yung part 2. Sana mapaandar natin, no? Si friend ko nga pala. <laughs> So mga kabiker, hindi ko sinisiguradong makakaya natin tong gawin. Pero sa biyaya ng Panginoon, doon tayo magtiwala. Diba? Sabi ko nga sa inyo, kapag kasama natin ng Panginoon, nagtatagumpay tayo, no? So yun mga kabiker, see you on next vlog sa part 2. Mag-shoutout naman tayo kahit ilan lang, no? So shoutout na tayo, dalawa lang tong shoutout ko, no? Kasi eto kanina, nag-request sa akin na shoutout ko daw. Yung gwardiya sa school, nakita niya ako, no? Shoutout kay Edgar Mendoza. Kapilyido mo pa, friend. <laughs> Mendoza rin si friend ko eh. Ayun, shoutout kay Edgar Mendoza. And then yung isa, shoutout kay Eric Dominguez. Yan. Yan yung mga shoutout lang natin mga kabiker. So kung bago lang kayo sa aking channel, huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bago natin. So muli mga kabiker, thank you for watching. God bless.
Check it out.